Ma'am Cory sinuportahan sina Kim at Paulo, notebook na ibinigay ni Paulo na halukay ng kanilang fan. Matapos ang naganap na pag-interview kina Kim at Paulo Avelino, ay talagang hindi naman mawawala ang isa sa taga-suporta nito na si Ma'am Cory, at kaagad din itong pinuntahan sila Kim at Paulo Avelino. At kinantahan din nga nito si Paulo ng happy birthday. Kamakailan nga lang din ay nagdiwang din ng kaarawan si Ma'am Cory.
Love you so much. Tita, anong
Nahalukay din ng fan ng KimPau ang ibinahaging notebook ni Kim noon sa kanyang Instagram account na apat na notebook, na ayon sa kanila, ay tila ito umano ang tinutukoy ni Kim na bigay sa kanya ni Paulo Avelino. Ayon din sa nakahanap ng larawan ay January pa umano ito post ni Kim. Top trending din at hanggang ngayon ay pinag-uusapan ang naging pag-interview sa dalawa. Sa naging surprise visit din ni Ma'am Cory kila Kim ay inakap nga nito si Ma'am Cory at muling binati sa kanyang naging kaarawan. Bagay na bagay din umano ang naging outfit nila Kim at Paulo Avelino. Tumatak din sa kanilang interview ang paghanga umano nila sa isa't isa. Ayon kay Paulo ay maganda si Kim, maganda ang ngiti nito, sexy at maalaga ng mga tao. Matapos din ang kanilang interview ay umulan din ng malakas sa labas ng studio.